Pelikula na pagsasamahan nina Vice Ganda at Nadine Lustre, pasok sa MMFF 2025 official list. Inilabas na ng Metro Manila Film Festival ang unang batch ng opisyal na mga entry para sa 51st edition nito at kabilang dito ang pelikula nina Vice Ganda at Nadine Lustre. Ang tema ng MMFF ngayong taon ay MMFF 51, A New Era for Philippine Cinema. Kamakailan, inanunsyo ang unang apat na opisyal na kalahok para sa kompetisyon ngayong taon. Ginanap ang event sa isang mall sa Makati na pinangunahan nina Enchong Dee at Jervy Kaladkaren Wrightson. Isa sa mga ibinidang pelikula ay ang Call Me Mother na pinagbibidahan nina Vice Ganda at Nadine Lustre. Ito ay sa direksyon ni Jun Robles Lana na siyang nasa likod din ng And the Breadwinner Is, ang MMFF 2024 entry ni Vice Ganda na naging top grosser. Nagbigay din ng dagdag star power sa event ang mga PBB Celebrity Collab housemates na sina Ralph De Leon, Isnira Nolio, River Joseph at big winner Brent Manalo na dumalo sa grand launch. Samantala, bukod sa Call Me Mother, kabilang sa unang batch ng official entries para sa 51st MMFF ang mga sumusunod. Reconnect na pinagbibidahan nina Carmina Villarroel at Gerald Anderson, Manila's Finest ni Piolo Pascual at Shake, Rattle and Roll Evil Origins na pangungunahan nina Francine Diaz at Janice de Belen.